May hinog na. Ito pa. Ito, pwede pa to na.
Oh, ito bukas Valentine!
Oh. Oh. Valentine pala, broken hearted ito.
Valentine!
Paano yan? Na. Ayan mga ka-farmer, araw ng mga puso sa magandang buhay. So, sorpresahin ko sana si Bebe sa flowers, kaya lang kasama ko siya. O, nakatipid pa ako. <laughs> Hindi na naging surprise. So, ayan mga ka-farmer. Ah, kasi, birthday ni, ano ngayon? Ah, birthday. Pakain po ni Chichi ngayon sa school. Ayun na siya nag, uh, ng libre kasi half day lang, may program yata. So, tinaon na lang para hindi naman makaistorbo. Tapos yung mga gift niya sa kanya mga teacher. Ayan. Binibiro ko si Bebe. Bebe, ako, lipat na tayo ng public school sa susunod. <laughs> Ay. Hopla. Tayo. Pero iiwan ko muna yung mga pamabibili natin dahil dadaan pa kami ng ano, yung mga pagkain po ng mga kaklase niya. Sabi ko sayang, walang, para walang masayang na oras. Ano, masayang na oras. Dito na lang tayo sa may gilid. Ganda ng sili ni Lilo. Lilo, ayan. Sitaw. Mapapalaban tayo bukas nito. Ayan na yung leeks. Kompleto na tayo. Uy, ganda naman ang spot ko. Napakaganda ng spot natin. Oy. Ay, ah. Bili lang tayo ng pangpakbit. May bagong pa kaya? Bili na rin tayo. Ganda ng sitaw. Oh.
Yung next mo daw. Sile. Sile.
Kaunti lang yan.
Apat.
Na?
Sili, apat.
Apat lang. Hindi naman ganun karami ang ano.
Ano, kasi ano, sobrang, sobrang
Pangpakbit ang kailangan ko.
Wow!
Donya. Ah. Donya.
Ano naman doon niya?
Ayan oh.
Sino? Sire?
Oh, pa ganyan-ganyan lang.
Ganyan-ganyan lang, ano na, no?
Sabi ko
Ganyan-ganyan lang, Donya, no?
Donya.
Siyempre, ubusin ko na tong sitaw na to.
ikaw naman, ano naman doon niya?
Bakit?
Pumunta?
Ang donya na lang ako, hindi na ako nagtinda.
Maraming kailangan natin ng uh, pakbit. Dapat pala pumunta ako ng madaling araw dito, nakatipid ng kaunti.
Oo, sana naka ano ka, naka mura ka, no?
Si Lolo lang ang kumita.
Ate Lula pa.
Nilalo ka, nakatao.
Hindi nga mahina sila sa pakwan. Saging. Paborito nila. Sampung kilo lang. Ganda ng, ano ah. Ganda ng mangga oh. Mukhang maasim. Sili.
Hindi sasali na.
Iwan ko muna ah. Huwag mo muna isasakay. Babalikan ko. May lalakarin pa ako.
Ano, okra, dalawa.
Oo, okra dala. Tat Tingnan ko nga yung okra mo.
Kalabasa, dalawa.
Kasi kulang daw yung okra lagi eh. Tatluhin mo kaya?
Tatlo na. Oo, maganda.
Ganyan ka tumingin.
Ah?
Ganyan ka tumingin.
Stress ako.
Kanino?
Tatlo.
Oh, tatlong tali.
Kadami.
Nai-stress ka pa?
Bakit?
Bakit?
Hindi pwedeng may stress.
Si Lusyutan nga, na-stress eh.
Ako pa.
Yan talaga laging stress yan.
Yaman-yaman. Ha?
Laging stress.
Si Henry C, na-stress.
Ayan,
<laughs> Namatay na pala.
Cement bundle.
iiyak na si Lolo niyan, stress.
Bakit? Talo na naman?
Alam mo, alam, alam mo yung sakit niya, no?
Sumpong. Ano?
Talo.
Bundle, nakita. Alam mo yung S?
Ano?
Sumpo.
Sumpong. Ano pa ba?
Lahat ng S. Oh, dala mo rin.
Ano bibigay ko sa'yo? Mangga o mani?
Balikan mo, bata.
Ha?
Ha?
Balikan mo, batang ten thirty.
Mangga o mani?
Pas muna. Aalis kami. Ayan oh, pinakyaw ko. Dapat pala pumunta ako madaling araw dito. Nalugi na naman ako ah.
Pag pumunta dito, wala akong pag-asa.
Bakit?
Siyempre, hindi ka na makakabili sa...
Kaya nga eh. Mali ako ah. Gumising ako alas singko ah.
Bago lipstick pa naman si...
Huwag mo na kunin to, mahinog na to.
Ah? May tama. May hinog na. Ito pa. Ito, pwede pa to na.
Oh, ito, bukas ko na pwede yan.
Oh.
Kaya pag hindi ka na nakikita ni Lolo, hindi siya tumatawa.
Huh.
Hindi.
Wala na.
Di na tayo ka-farmers Bailey.
Palaya, wala na.
Ilan pa? Kulang pa to.
Parang kulang yan.
Ilan nga?
Mga tatlong, dalawang kilo pa.
Kuha kita kay ano, para tsaka okra. Balikan mo na lang.
Oh, sige.
Ako, wala sa akin. Wala kang babalikan sa akin.
Wala eh.
Mangga, yung mangga ko maganda.
Shoutout muna si John Roque.
Kalabasa, dalawa.
Hindi, meron na ako. Sitaw, ano pa ba?
Kalabasa. Ano ba ang kulang ko?
Ano pa Kafarmer? Kilo yan. Sampung kilo.
Ha? Sampung kilo yan.
May lima pa doon, quinse sana.
Di, wag na. Di, wala namang ganong order ngayon. Parang masarap maglumpiang isda ah. Ah, may lakad pala kami.
Ano pa, wala na?
Next time, ha? Wala na, yun lang. Ang daming gulay ni ano ah. Iwan ko muna. Bayaran ko na para...
Good morning.
Good morning, good morning. Magtina ka na ng ano. Para bumata ka ng sampung taon. Mawawala yung ganda mo, oh. Oh, magtina ka ng ano.
Marami na, ano, alata na.
Oh, halata na.
Farmer. eight hundred.
Magkano?
eight hundred.
Eight.
eighteen kilo.
Ha?
eighteen.
Pamper, di ba mauuntog na siguro ang ulo ni Lolo? Kasi dalawang araw nang hindi na silang, hindi niya na inaatid dito.
Ha?
Nandun lang sa bahay.
Sino?
Yung asawa niya.
Nag
Tapos umalis kahapon.
Nanonood, oh. Ikaw naman minamarites mo agad.
Dumating kagabi. Ano, malalim ng gabi.
Lasing. Lasing.
Ewan ko, nung lasing. Hindi, natutulog na kami.
Kaya hindi si isa sa mga rason ba't di sila magkaanak siguro na eh.
Sila tuluyan ng anak.
Nakay ano, borong ang ano, problema.
Nasabi na sa akin kahapon sa akin, umuwi siguro sa kanila, sabi ko, hindi mo pabayaan, sabi ko.
<laughs> Minamarites mo, nanonood si Lolo. Oh. Kaya mo, buhay niya yan. Malaki na siya.
Alam niya yung tama at saka mali. Kaso,
Eh, bilang isang nanay, masakit sa'yo. Diba?
Siyempre.
Gusto mo yung maging maayos. Yung asawa mo maayos, ano? Masipag, ano? Asawa mo, masipag yun.
patay patolo. Mga kararating lang. Pag sila ng mais.
Nag?
Kararating lang. Nagano sila ng mais kapag gabi.
Kung asawa mo, kahit sipag lang, ayos na yon. Kahit medyo mahina ang diskarte. Pero kung masipag lang, may mararating. Eh kung madiskarte na, masipag pa ba?
Kapag wala ako, kapag wala akong tinda, pupunta siya sa ano, sa Tarlac.
Oo.
Magkano kayo?
Yung borong naghihimas ng manok.
Oo.
Nako po.
Kalapate.
Aro.
Kalapate, karami.
Hindi, okay lang yung kalapate. Ako nagkakalapate. Pero wag mong isusugal.
Sa kanya nga sugal.
Wag mong isusugal. Ah, mali yun. Libangan, okay lang eh. Kasi kung kumikita naman dito, mano ba naman yung pakain?
Gabi-gabi umiinom.
Oo.
Gabi-gabi.
<laughs> Teka. Wala, wala si Lolo. Babalikan ko. Ito muna tayo. Kabili na ako doon. Hintayin ko na magmura.
Chinichismis si Lulu. Oh, walang pagbabago. Hindi nagbabago itsura. Pangit panahon. Nasa libro daw. Buti pa si nanay.
Ayan, o yan na lang ang tinda ko, bandit yung anak.
Yung upuan natin.
Oo, yung upuan.
Tatambay muna ako dito dahil uh, si Missus ay, sana bumagsak tayo.
Oo, sige. Happy Valentine, anak ko.
Oh, happy Valentine.
Happy Valentine, oo. Bandit yung anak.
Bakit ang mga tao,
Oo, ano? Na.
dapat yung araw ng mga puso, buong taon yan eh.
Oo. Oo.
Pag-ibig eh, no? Bakit ganun?
Oo, pag-ibig. Pagka puso, pag-ibig.
Hindi lang isang araw sa isang taon.
Oo.
Ken!
Oh.
Oo, inano ko.
Pwede mag-shoutout.
Oh, sige.
Ilan lang piraso pati na.
Mga vlog.
Oh.
Siguro mga nung
Dali, may dumadaan.
Wala na naman si...
eh, al alalang twenty.
Shoutout sa asawa ko, maligo ka maaga.
Oh.
Aalis tayo. Ano naman
Ay,
Wow,
tumawa ka?
eh,
taknay.
Happy Valentine's sa'yo. I love you.
anak ko, Manal Bea kanyan.
Anong puta yan?
Manalbehan yan.
Ah, sige, handa mo na yun na magpap.
Yan ang tayo niyan. Handa mo na ang katawan mo.
Ay,
Maglalakad tayo sa S M.
Maglalakad tayo. Magja-jogging tayong banyo.
Sa S M. <laughs>
Ayun na ba?
Muntihan mo ako mo.
Agad, anong iniisip?
Nakulat. O takay.
barok mo isip ako.
Shoutout pala sa mga Kafarmers natin. Happy Valentine's.
Sige, kunyari,
Magmahalan kayo hanggat kaya nyo.
Siyempre, tama yun.
Oo, oo, tama yun.
magmahalan tayo'y magtulungan at kung tayo'y...
Boundary ka na, Nay, ah.
Ay, alin niya? Ay, wag limutin na may Diyos tayo.
Lalaki ng hipon ni nanay, ah. Gusto ko magluto yung pasta na kinakain ko sa Pay Restaurant sa Club uh, Deliciosa sa barko eh.
Kaya konti na lang ang tinda ni Nanay Conche.
Niluluto sa akin ng kusinero.
Very masa mabili.
Yung uh, gamberi.
Unang takbo, balang pa mo, oh.
Sarap nun.
O yan, sakto ya mo yan. Oh, oh.
Ay, mas lakutin me kung sakto lo.
Hipon.
Sakto tayo, sakto ya.
O, yan na, o yan sakto.
Oh.
Seping, o, lakutin.
Oh, yan.
O, laweb na, ah, ma magunot.
Araw-araw ganito ang scene. No, Nay?
Oo. Oo, oo, oo.
Nagkikipag-away si nanay araw-araw. Sa mga makukulit.
Lalo na to, tatampalingan ko to eh.
Alam mo, sa palengke,
Ah.
Oh.
kala mo, nakikahit Tagalog, Kapampangan,
Oh.
Oh, mabalungos.
maingay.
Oh, oh, oh.
Maingay.
Maingay.
Maingay sa palengke.
Oh. May magandang babae dumating.
Ay, sino?
Ayan, oh.
Ay, na, ay, sus! Yun palang my love at first sight na ning anak ko.
Kaya Happy Valentine's.
Good morning po.
Happy Valentine's.
Oh, yan.
Birthday ng anak ko.
Ngayon.
Magpapakain doon, kaya inaayos namin.
Ay, kakain kami.
Hindi.
Ay, may dampo anak kita. Hoy, mamangan tayo, mamangan tayo.
Umi, akalagkas na eh. Anong ka, lumopa ka na?
Ano? Na.
Mag-order na kayo para iwan na lang namin.
Ah, dito.
Ay, hindi, oo.
Dito?
Hindi, doon nga sa mga kaklase.
Ah. Ah, kakla.
Oo, ay.
Kumain na si ano eh.
Wala, sino?
Ate Sheila.
Ay, ako hindi pa eh. Ay, oy! Ben! Alika! Alika, neneng, alika! Anak ko, <laughs> ayan, magde-date siguro kayo.
Papagawa ako ng upuan kay Papaya mo.
Anak, aro si Ma, si, Ma, si Maritos.
Papalitan natin yung upuan ni Nanay Conching.
Darating.
Kawawa naman. Ito, inuupuan ko uma-umaga ito eh.
Si Maritos. Dar.
Tatay, papalitan ko yung upuan mo.
Oy!
O, di maganda.
Na, papagawa ko.
Salamat. Salamat.
Oo, si Maritos, darat.
Dahil baka kami ang matsyempoan ni Nanay Conching.
Oy, si Maritos, da, dumarating. Si Maritos, ayan.
Ah, ito, maraming dalang marites ito.
Oo, maraming.
Si tatay. Eh, tatay.
Kaya si Ate Belgi, ba't alam mo lahat, ana? Hindi, oh. Ba't alam mo yung, yung,
Masaya si nanay kasi boundary ka na na ah.
oo, ay, oo, anak, praise the Lord.
Marami ba?
Hallelujah.
Marami? Marami yung paninda mo?
Hindi, konti lang. Ano lang, ito.
Siya, mismo niya.
Opo.
Sa lahat ng Velasco, yan ang pangit. Tingnan mo. Tingnan mo yung uh, anak ni yung kumakanta sa congressman. Yung Tumang.
Hmm.
Velasco yun. Ang nanay nun, taga Santo Domingo.
Oh. Oh, tama, alam na alam niya talaga ang mga chismisan, ano?
Doon sa may, sa may ring road na gano'n sa Santo Domingo. Tapos yung may nagtitinda ng,
Hmm, lawin mo anak ko. Ne, Marites.
Pangarap daw ni tatay dati, yung mapangasawa niya, mabango.
Oh, ayan, anak ko. Oh, oh,
Yung pag niyakap niya sa umaga, amoy pabango.
oh.
Ngayon, amoy isda yun ako.
Ngayon, <laughs> anak, oh, pakinggan mo naman si, na, si Ate Belgi.
<laughs> Ah.
Pagka sinabi yun sa kanya, ba, wala naman pera yung naglilipistik, ana. Siya naman may pera, ana.
Oo, oo, oo. Madiskarte.
Oo, oo. Nang nag-S N R kami, ay, mag, mag-hi ka pa, mag-alcohol ka pa, mana. Ba, ta, bakit pamawanda ka wari king S N R? Detang kwalta mo, ilang pa, ilang, ilang number one ako.
Wow, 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 wow. Yung bulsa, ano eh.
Ako, oo, yung bulsa. Oo, makalipstick ka man, wala laman yung bulsa mo.
Oh, tama naman tayo.
Aba, o yan, ha, naana ng ating Belgium.
di, ay, ah, ang inaano ko noon, kaya ko siyempre nag-alcohol.
Misisaraya ka ng ating Belgium.
Kasi nakikita namin yung mga kilala namin sa area.
Ah, beso-beso.
Eh, oo, yun ang kinan.
Amoy, may kalis, baka mamaya may kaliskis pa sa tainga.
Oo, siyempre, alam nila, nagtitinda ako, anak ko ba? Sa last week of Saturday, doon po kami magpapasyal. Last, last, yung mga kapatid kong balikbayan, pamangkin ko, blow out ko dyan sa inyo.
Oo, oo, oo.
Sabi ko, Sabado, Domingo lang. Sa pagkalinggo, hindi ako pwede. Nagsisimba ako. Sabado na lang.
Tatay, nagseserve sa simbahan ito.
Sa, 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 sa hindi!
Siyang may hawak ng buslo.
Oh, hindi.
Pag ganun.
Ay, yung, hindi.
Ah, hindi.
Mga babae yun.
Hostya. Second father pala ito. Oh, wow, wow.
Yeah, second father.
Yung wine.
Uncle, uncle, yan, yan, yan. Uncle.
Yung wine siya yung mayawak.
Ah, bara.
Wine.
Huwag mo, sabi niya sa, huwag mo ubusin. <laughs>
Hoy, mag-order ka kano, mangantam.
Oh, wow, palitan mo. Mag-iwan na lang ako ng pera. Busy kami na eh.
Ano, busy kayo, mag, ma maalis kayo?
Wow. Okay na ba? Dadaanan lang natin.
Nino magbe-birthday?
Oo, oo. Papalitan mo ako. Mag-iwan ako ng five hundred para pang pakainin mo si Rapi.
Hoy, sabi, sabi, ayun.
Ito.
Oo, oo, si, ay, birthday niya ngayon.
Mga tropa. Oh.
Batiin mo birthday niya
Oh.
Hoy, walang ipin.
ngayon, February fourteen.
Ay, talaga naman.
O dapat yung, mag, yung maglilibre.
Ay, sa, alam mo, sinabi ng asawa niya, reregalawan ko ng kabaw nga na, eh, eh magdaling asawa na.
Loko na eh.
Reregalawan ni ka ng kabaw. Ano,
Hindi, may merong mag maganda ngayon, mura lang diyan sa Ritsan.
nano yun?
Yung ano, yung cabinet, ang design yung kabaong.
<laughs> Huwag naman ganun.
Bakit?
Oh, nano yung, nano,
Tatagal ang buhay natin.
Orocan, yung ano.
nasi, nasi, nasi.
Na. <laughs>
Magkano?
Nasi,
Bahala na kayo dyan.
Thank you po ha.
nasi, oh, thank you anak, thank you anak ko, thank you, thank you.
Oo.
Thank you sa Happy Valentine.
Good morning, Kafarmer.
Yun lang nga sa kalam.
Sawang sa kalam.
Ha? <laughs> Medyo dinamihan ko yung pangpakbit natin, bebe, kasi baka mabitin si Mama Beth bukas. O, hindi ko muna kukunin. Iwan mo lang muna kay ano doon. Ando lang naman ang daanan ko na lang kasi may mga bitbit pa tayo. Kaya ba? Kasya?
Oo, sa taas. Ay, hindi tayo bumalik.
Alin? Alin?
Anong, yung pagkain?
twenty, tatlo singkwenta.
Makunti lang naman yun.
twenty, tatlo singkwenta.
Konti lang yan?
Bali, mga sabi mo ng thirty ano.
Kasya. O, sige. Yun lang pala. Sa taas yung... Alin ang sa taas? <laughs> Ano na? Oh, ano meron? Dito tayo dadaan eh. Salubungin natin.
Valentine!
Oh. Valentine pala, broken hearted ito.
Valentine!
Paano yan? Na.
Ako na lang magbibigay ng puso sa kanya.
<laughs> ang ang masaklap na kapalaran ni Marilu. Ha?
one five na lang.
O, one five na lang. Naawa naman sa twenty-five pesos eh. <laughs> Lolo.
Lagay mo na lang dyan, kuya.
Aro, ito po mga magnanakaw. Etong abangan ninyo, mga bandang alas nuwebe, marami-rami ng laman.
Wala pang bayad na lahat ng utang.
Ah, utang ni Borong.
Utang ko. <laughs> Lagay ko muna dito.
Hindi, ah, dadali na daw eh.
Kunin mo na.
Dadali na daw.
Dadali na.
Oo.
Hoy, Kulas! Ah, may ano ka dito?
Ayun yung, ha?
May ano ka?
Alin?
Karga.
Wala, wala naman.
Kay Kulas.
Ano? Kunin mo na isa. Para, saka na kita bigyan ng pamerienda. Akin ito. Para isang biyahe tayo.
Salubong tayo dito. May naiwan pa kaya? Oh. Hindi, hindi, hindi. Okay na. Ito lang naman yan. Sushoot ko lang. Okay. Ay, dahil pakulo ni Bebe. May mga pa-cupcake pa. <laughs> Bagay maalala ng bata yan. Ah. Ayun. Sinama ko na yung pamamalengke para wala na tayo. Hitting two birds tayo. Ayan oh. Ayan mga ka-farmer, nairaos na ang uh, birthday treat ni Erin Aquila <laughs> ni Chichi po sa kanyang mga classmate. Hindi mo rin pwede kasi nga hindi ano kasi syempre yung bata inahanap din po na ano kasi yung mga kaklase niya ganon. Lahat ng nagbe-birthday ng kaklase niya ganon din pong ginagawa. So siya tinatanong niya. Actually nung Monday nga ten ay malungkot siya. Sabi ko, bebe, kasi ten yung birthday niya tapos wala siyang pa-birthday sa mga kaklase niya. Eh si Bebe naman nagtanong po sa teacher. Ang sabi po ng teacher, sa Friday ma'am, half day kami, program lang, tapos cards out. Sabi niya pwedeng doon na lang natin i ano yung ano para wala namang maistorbo na, 'di ba, yung regular class. So ganoon na lang po ang uh, ginawa. Sa Valentine's na lang daw sa February fourteen. So syempre yung bata or araw ng birthday niya, 'di ba? So pero alam niya naman. <laughs> Pero medyo malungkot din po nung hinatid ko. Ngayon masaya daw. Uh, so ayun naman, nairaos na. Uh, tayo naman ay uh, back to normal na. Ang nakalimutan ko lang ay bumili ng uh, pang-ulam ng mga ito. Dahil na busy po kami ni Bebe, pabalik-balik. So ayun, namalengke pa ako. Kaya medyo ano tayo, bahala na si Papa yung kung anong diskarte. So yan, marami pong salamat at magandang buhay. Ah, okay na ba tayo? Ayun. <laughs>